Yan, maray na aga. Nagluto ako ng ano, pansit bicol, pansit bato. Ito yung ating almusal. Madilim ang langit. Tapos inumin natin ano, nilagang dahon ng guyabano. Yummy. Ito ang gusto ko sa pansit ng Bicol, yung maliliit ang hibla. Mm. Mapansin nyo guys, kadalasan na dito ko kumakain sa taas, sa kwarto. Hindi ako makapag-video doon sa baba. Nagti-T V yung maglolo doon. Masarap ito guys sa ano, sa Bicol, hinahalo to sa ano, dinuguan. Masarap kainin to is ano, mainit pa. Na, naluluto ko to na ano, wala lang siyang sahog. Pero ngayon, meron kami leftover na adobo. Sinahog ko dito. Yan. Yummy. Mm. Shout out sa mga taga Bicol dyan na mahilig sa ano, pansit bato or pansit Bicol. Masarap siya. Maraming klase ito eh. Maraming klase itong pansit Bicol na to eh. Meron siyang malapad, meron siyang parang basa, meron siyang medyo malalaking hibla. Pero ito ang gusto ko na maliliit ang hibla kasi ang linamnam nito. Sobrang linamnam nito guys. Ito, na pansit Bicol na to. Yung maliliit lang siyang hibla. Ito kaya ito ang inuuwi ko dito pag umuwi ako ng Bicol. O kaya nagbibili na ako na may pupunta ng Manila. Ito maliliit ang hibla. Hard na tong almusal ko na to. Kain ako alas tres mamaya. Sarap siya. Tapos ang inumin natin, ano, dahon ng guyabano pinakulo. Mm-hmm. In fairness, napakalinamnam.
Sana huminto na yung ano ulan ng dire-diretso. Kaya lang kanina nagbabadya na naman siya maano. Sobrang dilim. Kasi kawawa naman yung mga binaha ngayon, lalo-lalo na sa Marikina. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga taga Marikina dyan. Ingat po kayong lahat. Nahinto ako uminom ng ano eh, ng guyabano na dahon. Pero araw-arawin ko na ngayon. Gagawin ko na siyang ano, gagawin ko na siyang pinakatubig. Ayan, try nyo guys. Herbal to eh. Huwag tayo masyadong umasa sa mga medisina, sa mga gamot. Actually, marami ako ditong guyab, guyabanong dahon, avocado, bayabas na dahon. Na, dito sa ano, kompleto. Meron kaming tanim na yung blue ternate, yung bulaklak, umiinom din ako nun. Herbal lang tayo, herbal, herbal. Hmm. Thank you guys. Ayan, ingat tayong lahat. Uso ngayon ang tagbaha, tag-ulan. Lagi tayong mag-iingat. Kaya siguro sinamaan ako ng pakiramdam. Medyo sinisinat ako kahapon at saka kanina. Pero sinat lang siya. Ngayon pinagpawisan na ako. Kasi nung Tuesday, naulanan ako eh. Bumili ako ng uniform ni Sid sa Baclaran. Naulanan ako. Ayan. Thank you, thank you, thank you so much for watching guys.